Natin sila dahil kanina matatapang. Ayan. Lalapitan natin sila kasi kanina ang tatapang. Kesyo may papila daw sila dito. Ayan na. Eh mga kababayan, titikita na sila ngayon. Kasi kanina gugusto nila akong gulpin, may papila daw sila dito.
Sino? Sabi?
Ito oh, kanina tapang-tapang, pinagmumura niya pa nga ako kanina kasi may pila.
Sino nagsabi sa'yo na papila ng enforcer?
O, di ba?
Sino nagsabi sa'yo? Huwag ka sinungaling.
Kayo nagsabi dyan eh.
Huwag ka sinungaling ka masyado.
Huwag na kayong ano, sabi nyo, pinalalayas nyo ako, bumili lang ako sigarilyo eh.
Masyado ka sinungaling. Pakinggan mo yung video. Oh, sira ulo ka.
Minura-mura mo pa ako kanina ha, sige.
Sira ulo ka.
Alright, kita mo na yan.
Ngayon,
Ay, ako pala yung nasa harapan eh. Oh.
sabi nyo may mga papila kayo. Kaya mga kababayan, matatapang sila kanina. Ngayon tumawag tayo dahil para legality lang tayo. Di tayo pipiding maging ano.
Alright, lisensya.
Sabi nga pag bawal, bawal.
Sino yung babae pa? Nasa yung babae?
Ayan o, may papila raw.
Sino sabi? Nasaan?
Ito, ayan o. Ayan.
Sino yung babae?
Ito. Sige, lalabas yung tapang mo na yan.
Sino? Turo mo.
Ito, ayan, barangay daw dito.
Sino? Sino? Turo mo.
Alam ito, oh. Kasi akala nila, nagmamabait ako kanina, ito. Oh.
Sino?
Natapang-tapang kanina, pinalalayas ako. Bumili lang ako sigarilyo eh.
Ano sinabi na ito?
Alam daw ng barangay yan. Kaya yung isa naman, sa enforcer daw.
Nag-order lang ako dito.
Oh. Di ba kanina tapang mo, sabi
Order lang ako.
Sino yung sabing alam ng
mo, papila ng barangay dito? Oh.
Sino yung sabi? Siya.
Ito. Di ba sabi mo kanina, tapang mo, sabi mo, alam ng barangay, kahit magtawag pa ako, nakabidyo yan, nandito dito, kadugtong yan.
Ikaw nga matapang dito eh.
Hindi, nagtanong ako sa inyo kung sino may papila. Kasi dapat alamin natin. Kasi ang taxi, walang pilahan eh. Di ba? Kaya tumawag tayo dahil para ano, sabi nyo kasi, legal kayo, kaya itinawag natin.
Uy, wala kaming sinasabing legal kami. Angas mo ah. May sinabi ba silang legal sila?
Hindi naman ako pumipika dito eh.
Ikaw, pre, tanda-tanda mo na, sinungaling ka pa eh.
May sinabi daw tayong ligas. Oy, may sinabi daw tayong ano, legal.
Hindi ako sinungaling.
Sinungaling ka!
Kaya nga dinala ko sila dito para sabi nyo, legal yung pila nyo eh.
O kaya nga pati sa enforcer, pagsisinungalingan mo, wala kaming binabanggit
Wala kaming sinabing legal.
Pati mo na license mo, sir.
na gayon.
Sinungaling ka?
Sinungaling.
Para may ano rin kami, may report.
Walang problema ito. Tayo ay legal, hindi tayo.
Pagkatapos eh,
Kumukuha ka nga lang din dito pasero eh.
pa-video-video ka pa.
Oy, hindi ako kumuha ng pasero dito.
Oo talaga, yung pagmumukha ko, alam ko yung
Oo, lagi ka nandito.
Ha?
pagmumukha mo.
Kapal na mukha mo.
Hindi ako pumipila.
Ako ano dito,
Maniwala kayo. Sige, labas mo yung ano mo.
labas mo ano mo. Ikaw, may pinagyayabang ka.
Villegas Rami, ano to? Ramison de la Cruz.
Pamangkin ko si ano, si yung nagtitinda doon ng pagkain ng almusal.
Saan?
Doon, si Benji. Ay, si ano, si Anthony.
Saan?
Taga Tubigan. Si Anthony.
Okay lalo.
Nagtitinda dyan ng mga pandesal, almusal.
Ito ah. Magre-report ka bukas sa opisina ha. Pakita mo yan para may ano.
Oh, walang problema.
Ha? Kasi may video rin ako eh.
Oo.
Ha?
Oo.
Dito, pipirma ka. Ha? Pirma ka dito sa ano.
Anong ilalagay?
Complaint witness kasi nagre-reklamo po kayo na muntik kayong ano, sabi mo. Dito.
Kasi matatapang eh. Dapat natin sampulan tong mga to.
Ang pirma kayo.
Dito ba? Dito sa maliit.
Apo, misa. Isa pa po, isa pa. Kasi dalawa yung titikita ko, yung isa nasa...
Tagal-tagalan natin dito, hindi tayo kontraktor. Kaya kung may bibilin tayo, wala silang karapatan mura-murahin tayo.
Ito, tikita ko na yan, ha? Sabi.
Dito tayo, sir! Para alam niyo. Tapos, punta ka bukas sa opisina, ha?
Ah, sige, sige. City Hall ba? City Hall?
Oo,
Ah, sige, sige. Eh, mga kababayan, ano yun na natin? Ha?
Daanan mo kami
Ah, okay, okay. Ayan, mga...
Search ako rito. Angeles.
Okay, okay, okay. Taxi vlog ako po yun. I-upload natin ito mamaya. Ayan, pinatikita natin dahil tutuluyan natin ito mga kababayan dahil ayaw nilang masyadong matatapang. Sige mga kababayan.